Trending na naman po itong si Mister Robin Padilla na sa kasalukuyan po ay nasa Netherlands para magpakita daw ng suporta kay Digong. <laughs> Ayaw na daw magpa-interview sa mga mainstream media. Mas gusto niyang magsalita sa harap ng mga D D S na naandyan at nagpoprotesta. Mga D D S vlogger, yung iba ay nag-feeling uh, vlogger. <laughs> Gano'n naman ang sistema na itong mga D D S. Kasama na dyan syempre itong si Mister Robin Padilla. Ito yon. Huli daw na may hinalikan na babae sa Netherlands. Posible rin kasi na humiling ng halik yung babae. Pero unang-una, ano kayang masasabi ng asawa kung meron man itong babae? At syempre, ano nga daw kasi o ano naman daw kasi ang masasabi ni Mariel Rodriguez dito sa insidenteng ito? Oh. Pwede naman sigurong dito, 'di ba? Pero para kasing para kasing nguso sa nguso ang halikan na nangyari. <laughs> Oh, ayan. Uh, hindi daw malinaw kung yun nga, yung babae nga daw ba ang humingi ng halik kay Mister Robin Padilla or sadyang or bigla na lang daw hinalikan na itong si Mister Robin Padilla, ito ang uh, babae. Okay. Yan. Siguro excited din itong mga kababayan natin kasi nga naman, popular, okay? Famous itong kanilang kasalamuha ngayon. At yan, ganyan po kababaw <laughs> ang mga diehard. Di ba? Sobrang babaw. Kasi kahit yung mga kababayan natin na O F W, ang babaw. <laughs> Excited makita ang isang Mister Robin Padilla. Sige, idolo nyo yan. Pero alam nyo naman, yung mga taong umiidolo sa mga katulad ng Mister Robin Padilla, alam nyo na rin kung sino sila, kung anong klaseng tao rin sila. Yung ganitong gawin ni Mister Robin Padilla, ganyan na ganyan din si Digong, di ba? Nung nasa pwesto pa, basta na lang hahalikan yung mga babae na nagpapapicture sa kanya. Hmm. Wala, walang pinagkaiba. Ganyan na ganyan ang sistema na itong mga nasa paligid ni Digong. Tapos, pag uh, criticize naman, ayan, may mga palusot yan, natural. <laughs> Good luck.